Ako hindi makakayo ko. Baka lumapit ka.
Bert, ibato mo muna.
Wala pre.
Kaya yan, kaya pa yan.
Kuya, hintay kami. Hoy, Bert! Dahan-dahan ka.
Kala ko nahulog.
Masubsob ka dyan eh.
Tara po.
Ha?
Super dyan.
Tumutunog-tunog.
Hindi, kaya mo yan.
Tumutunog.
Hindi.
Tito, kahit ikaw po, ay si Tito.
Ako na muna.
Si Tatay, wag.
Hindi, kaya. Matibay ito.
Bo. Eh, bigas ko sa akin, iba ko.
Hello, Doggy. Magandang tanghali po.
Nagmamaneho, nagmamaneho.
Magandang tanghali po. Sino po kapatid ni Clarence? Kayo po yung kapatid ni Clarence? Diyan sa kabila, Kuya Bert.
Eh, doon na lang, tatay.
Thank you, Kuya. Hello, Doggy.
Bahala na lang nila kayo.
Hello. May dala po kami sa inyo. Ah, Clarence. Ah, kunin mo to. Ah.
Po.
Ah, mabigat. Kayo po yung kapatid? Ah, wait lang po. Pwede ho tayong tumuloy.
Sige po. <laughs> Magulo lang po yung bahay po namin.
May minarapat ko na hong kausapin kayo eh.
Opo.
Kayo po yung nambubugbog sa kapatid niyo?
Hindi na po, ano po, makulit po eh.
Ito po.
Ha? Ah, sige.
Bugbog po na ano po ba?
Ipasok mo.
Hindi naman po. As in po ba bugbog po yung kwento po sa inyo?
Doon na. Eh, nakwento po nung teacher na Ulilang lubos na po kayo.
Opo.
Mm. Eh, mamaya na po kasi medyo nagka-tensyon si ate sa pambubugbog.
Hindi naman po kasi po, hindi naman po sa, ano po, napapalo ko po siya.
<laughs> Pero inamin po niya dahil makulit daw nga po siya.
Opo siya. Kasi po, pag, di ba, siyempre umalis po kami. Sabi ko, mag-asikaso ka dyan.
Mm. Yeah.
Balikan po namin yung ano po namin, ganun pa rin po. Tapos po, pag po pinautusan niyo po, pag utusan po, hindi po agad bumabalik po, hindi po agad siya na anuhan po.
Mm. Ang pangalan niyo ate?
Abigail po.
Ate Abby. Ah, anim daw po kayo?
Opo.
Mm. Pwede pong malaman anong kinamatay ni Papa niyo?
Sa ano po yun, sa bituka po, may butas daw po.
Mm, yun nga po. Si Mama po niyo?
Sa ano po, stroke po.
Stroke siya. Mm.
Opo.
Oh, kalma na kayo. Dito na kayo.
Sige lang, <laughs> puro pawis po. Galing po kasi kami maglinis po eh. Kasi po ako po kasi po, siyempre po, kaya po napapalo ko po kasi po, ano po eh, yung, ano po kasi kami, yung, siyempre po kami, hirap po kami sa buhay, di ba po?
Mm. Mm.
Siyempre po, pag ano, pagod na po, tapos ako pa po yung mag-aasikaso dito. Napapalo po talaga kasi po, makulit po talaga masyado.
Mm. Sabi niya kasi, gusto ko ipabarangay yung ate ko.
Sabi po gano'n.
Wala po.
<laughs> Hindi, tinitignan ko lang yung ano ng ate mo.
Kaya ako, eh, hindi po yung ano, ano ko po kasi hindi ko naman na po kasi kaya po.
<laughs>
Papadala ko po yun doon sa kapatid ko po talaga.
Mm.
Kasi po hindi ko na po kaya eh. Kahit nga, kung ako po, kung taga-takaran po ako niyan, ganyan.
Bakit?
Ano ba kasi, ano utos mo naman, ganun-ganun po siya mag-ano po. Hindi ko po kaya yung ano po talaga.
Mm.
Kahit po yung kapatid ko po, yung isa po andyan, yung kapatid po namin lalaki.
Yeah. Ah. Ilan taon no siya nung ano ba, na iniwan no kayo ng mama at papa niyo?
Parang 5 po. Malaki na po siya nung ano, 7 years old na po siya nung namatay po yung ano namin yata, 7 na po yata siya.
Ilan taon, sino po nauna, mama niyo, papa niyo?
Yung papa po namin,
Ilan taon na po yun?
ano po, 46 po yata.
Ah, tapos si mama niyo, bata pa pala, no?
Ganun din po, opo, ganun din po sila, magkaedad lang po sila. Pero yung papa ko po, parang 42 lang po nung namatay po.
Mm. Si Ate Abby, kayo po yung pangatlo.
Panglima po.
Ah, panlima. Kayo na pala ang sinundan po niya?
Opo.
Ba't inaisip ko kasi siyempre dapat sa panganay siya o sumunod.
And nasa malayo po yung panganay po namin eh. Nasa Batangas po.
Mm. Sino po yung kasakasama niyo lang dito?
Hindi kanino ba to?
Asawa ko po.
O, tapos yung ibang mga kapatid nandito po ba?
Nandun po yung isa pong kapatid namin. Yung isa pong kapatid, yung dalawa po magkasama po sa
Mamaya.
Mm.
Batangas po. Pero ngayon po umuwi po dyan sa San Rafael po.
Tama to, hindi umiilaw.
Mm. Okay. Kumusta naman po si Clarence sa pag-aaral po niya?
Okay naman po. Tapos yung nahano ko nga po sa kanya, pag po sabi ko, Clarence, magbabasa tayo kako.
Mm.
Ang dami niya pong dahilan, dami niyang, ano na, ay, sasama pala ako kay kuya dun sa ganito, aalis ako, sabi niya.
Mm.
Hindi niyo po siya napapalo sa puwet?
Ano po siya. Napapalo po. Sa puwet po. Madalas po.
Baka sabi niya kasi inuntog niyo daw yung ulo niya sa ano.
Overacting po siya, kuya.
Ay, hindi. Ay, joke lang.
Hindi po overacting po siya.
<laughs> Hindi oh, sabi ko lang.
Hindi po nga, at totoo nga po, hindi kahit po yung kapatid po namin.
Mm.
Kunyari po, ganunin niyo po siya, mapipilayan na po yan.
Mm. Ah.
Ano, overacting po siya, kahit po yung kapatid po namin dyan. Opo na, ano po, napapalo ko po siya sa puwet. Aminado po ako doon kasi sobrang pong kulit.
Mm.
Tsaka po yung dala po nung implant ko po, yung mga ginagamit ko po kasi ano siya.
Mm.
Yung epekto po parang ano po. Kahit po itong anak ko po, napapalo ko din po siya.
Mm. Minabuti ko na rin pong kumustahin ho kayo at makausap po kayo. Kasi nga po nakita ko kanina nasa school, nakadukdok po siya.
Hmm.
Sabi ko baka pinapagod siya o anong nangyayari, napupuyat siya.
Hindi naman po pagod kuya pag ano po eh. Eh kasi po ang pinapagawa ko lang po, pag ito lang po, yung hugasin po, igib lang po.
Mm. Mm.
Hindi naman po as in igib po na maghapon po. Hindi naman po eh.
Mm.
Minsan umaano lang po yung ilang ganun lang po, ganun.
Mm. Yun nga po yung trabaho niya daw, pag-igib, tapos paghugas ng plato.
Opo.
Mm.
Tapos pag ano pa po, napapuyat po siya pag sumasama po siya sa kay kuya po, kapatid po namin.
Mm.
Nangingilaw po silang ibon.
Kumusta po buhay niyo rito?
Okay naman po.
Mm. Ano pong kinabubuhay niyo rito?
Ano po? Sa tela po, sala-sala po.
Ayun nga po, sabi niya, yung paggawa po ng basahan.
Opo. Tsaka po, guguling po.
Yung asawa po niyo, nag-uuling siya. Mm.
Opo.
Yun nga, sabi mo kanina, sa katigasan ng ulo niya, iuwi mo na doon sa isang kapatid.
Opo. Hindi po talaga po kaya talaga eh. Kahit po, nakikita naman po ng mga, yung po mga kapatid po ng asawa ko, nakikita po talaga.
Mm.
Dati po, nando po yun sa kapatid ko po siya dati po.
Mm.
Eh, sobrang kulit po. Hindi, eh, siyempre po, buntis po yung kapatid, yung asawa po ng kapatid ko. Hindi po niya, na-stress po. Sabi niya, dito na lang po muna sa akin.
Mm.
Kasi po dati po, po sa kapatid po namin pangalawa po.
Mm.
Eh, ang ano po niya, nagtrabaho po kasi siya kasi po namatay po yung asawa niya. May anak po siya.
Mm. Mm.
Eh di, inano niya po. Kinuha ko po muna. Nung una po, okay-okay pa naman, nautos na pa lang po siya ng maayos po eh. Kapag po inutusan po siya ng mahinahon, ayaw niya po ng mahinahon eh.
Mm. Gusto niya pagalit.
Kailangan po bengga po, opo. Kailangan pagalit po, kailangan pagalit na po kayo, opo.
Mm. Benga.
Pagalit na po siya.
Anong salita po yung benga?
Batanggenyo po yata.
Benga, pagalit, pasigaw.
Opo, opo.
Mm.
Kailangan mong hiyawan siya na, ganun mo hiyawan, Clarence, ganun po.
Mm. Sige nga.
Tulad po kanina, naririnig niyo po yata siguro po ako humiyaw kanina, gawa po ng
Mm. Paano yung hiyaw niyo?
ko Clarence, ganun po, malakas po. Kasi po talaga pong ano kami, kahit po malakas po, kahit po naririnig niya.
Hindi, parang walang naririnig.
Opo, opo. Nung isang gabi po, no, ano sabi ko, Sabi ko sa anak ko po, sabi ko, tawagin mo ako si Tito Serwin mo.
Mm.
Ay, si Tito Clarence mo, sabi ko. Tinawag niya, Tito Clarence, Tito Clarence, sabi ko gano'n. Sumasagot naman po yung pinsan ko, sabi, wala. Pero andun po siya, naririnig niya po. Siyempre po may isip po siya.
Mm.
Dapat po, narinig niya tumatawag po. Ano po siya, yung umuwi na po siya kasi tinatawag ko po eh.
Mm.
Pinapatawag ko eh. Hindi po siya umuwi. Ang ginawa ko po, kailangan po pong hiyawan na ako po yung ano, tumawag sa kanya.
Mm.
Hindi po kaya ano.
Kagwapo-gwapo mo eh, dapat hindi matigas ang ulo. Okay. Gusto ko malaman bakit parang ang tigas ng ulo mo daw. Sabi, ano ba yung problema?
Wala naman po.
Ba't sabi ni ate mo, ang hirap mo utusan? Sabihin mo yung problema kay ate para maayos din niya, di ba?
Yun nga po, yung inano niya po. Sabi ko, pag inano ko po siya, pag minsan po, sabi ko, Clarence, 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 inano ko po siya ng mahinahon po. Tinatry ko pong hindi po bumenga, hindi po siya hiyawan po.
Mm.
Hindi naman po talaga na, hindi po siya nasunod eh. Kailangan po talaga, benggahin pa siya.
Kakain na siya, gutom na yata siya.
<laughs> Oo pa Wala po.
Anong ulam niya? Ay, eto po, may dala po akong ano dito, tuna.
Hindi ka doon ka lang, nanay. Hindi ka doon ka, nanay. Hindi ka doon, nanay.
Eto, bigyan ko siya ulam. Ah, ito na lang, oh. Hey, may tuna ka dito.
Talaga po.
Anong ano niya yung lagay ng ulam? Ba't wala kayong ulam?
Wala po, hirap po ngayon.
Kain.
O ano po talaga.
Ba yan?
<laughs> Naghirap po ngayon eh.
Masakit sa puso.
Kaya nga po, opo, yung ano nga po sila ng <laughs>
Ah. Ikaw, Clarence, kumain ka na ba, Clarence? Ay, kumain ka na muna.
minsan po pagka ano,
Ano? Sige, baka gutom po siya. O, hati na kayo dito. Tigi-isa kayo ni ano. Ah, makakain na sila.
magulo po yung bahay namin at hindi pa po ako nakapag
Okay lang. Sige, pakainin muna natin sila.
Anak, kain na!
Ah, anong pangalan ng anak mo?
Ashley po.
Ashley? Ah, babae pala yan.
<laughs> Babae po.
Lalaki.
Babae. Kala ko lalaki, mukhang lalaki.
Naku, kung ipasok yung stepin mo dyan, nagdudumi yung lagay, ano ko ng toilet.
Oh, ilagay mo to. May mga gatas dito.
Hindi na lang.
Paano mo sa kanila?
Hindi na lang po sila kayo.
Dito na. O, dito na lang sila kakain, no?
Ah, dito na ako. Ito, Anjing! Ay, Clarence, ito lang. Ito na kayo kumain.
Kuya Clarence, dito na.
Ah, hindi nga kain na.
Sige na, huwag ka na mahiya.
Kunin ko lang po yung bag.
Dito ka na mo po, oh.
Ano po?
Ito yung ano nila, loob nila. Ang presko pala dito, eh, no?
Magulo nga po, kahit po yung pumpo namin, napakagulo po, gawa ng ang ano po nila eh.
Oh. Ito kanina na to, ate.
Inutay-utay po namin paggawa po.
Ah, ayun.
Sa basahan po.
Mm. Ay, ang kinikita po niyo sa basahan.
Opo.
Ayun, maganda.
Minsan po, yung kinikita po namin sa basahan po, inano ko po, budget din po, ganun po.
Mm. Hindi, sige, okay lang ate, wag na.
Hindi ko lang
Oo. Pakita mo, Kuya August. Ito yung kinikita nila sa basahan. Oo. Kailan pa nasimulan to, ate?
Medyo matagal na po eh.
Mm.
Utay-utay nga lang po talaga po kasi po. Pagka po nakakaluwag lang po kami. Nung nakaraan po, nagbenta po ako ng March po.
Mm.
Benta po akong 500 piraso pong basahan.
Magkano po kinita niyo?
8,000 po.
Oo. Yung pong 8, yung 500 pieces na basahan, gaano niyo katagal na?
Matagal na po yun eh.
Mm.
Na ano, hindi po yun, ano, sideline ko lang po rin siya pag andito po ako sa bahay. Pero pagka po minsan po, pagka po tag-ulan po, pag ano po, nakikitrabahuhan din po ako.
Mm. Ilan taon na po pala kayo, ate?
Pagka 19 po.
Bata mo nag-asawa.
14 lang po ako nag-asawa.
Ha?
Opo.
Kaya mahirap pagka hindi ka handa, di ba?
Opo.
Kaya sa mga anak mo, ha?
Isa lang, <laughs> isa lang po, hindi pa po siya.
Ibig ko sabihin, yan da, kumbaga pangaralan mo siya lagi.
Opo. Yun nga po, ang ano ko nga po sa kanya. Pagka ano po, hindi na po siya.
Pagka ano na, sa tamang edad na ngayon, siyempre wala pang alam yan.
Mm.
Kumbaga ngayon kasi parang, di ba, kababatang nag-aasawa. Kaya ang labas, pagka nagkaroon ng konting problema, hiwalay na, ang biktima yung ano.
Mm. Kaya nga. Dati po nagka, ano rin po kami, muntik din po kami magkahiwalay po.
Tignan mo.
Pero nagbalikan po <laughs> kami.
Hmm.
Kasi po, para po sa bata.
Para sa bata na lang.
Oh, hindi po. Sa bata po, buntis pa po. Pero <laughs> hindi naman po ako nagkaano po kabalikan po. Okay naman na po kami ngayon.
Mm.
Hindi na po tulad nung bata pa po ako noon.
Isang sikreto, may gusto akong iwan sa'yo. Isang sikreto kung bakit yung isang pamilya ay matatag at masaya.
Opo.
Isentro si God. Tama na, minsan tama na kilala natin si God. Pero laliman pa natin yung pagkakakilala sa Kanya. Maiiwasan yung mga problema.
Opo. Wala po, hirap po.
Bali, ilang taon na po kayo dito?
Matagal na po, 2019 pa po kami dito po eh.
Mm.
Nag-asawa po.
Mm.
Kumain po yan po kanina bago po pumasok.
Mm.
Maga ko nga po yung ginising eh.
Magbukas ka pa ng isa, Kuya Clarence. Magbukas ka ng isa.
Eh, kuha ka dun. Marami yan.
Mm. Iiwan niyo siya doon sa panganay.
Opo, pinakapanganay po namin.
Ayun, mas maganda. Baka maayos niya.
Opo. Tsaka ano din naman po yung pangatlo po namin kapatid po doon na po.
Ano po yun? Lalaki po yun?
Lalaki po.
Mm. Okay. Gaano karaming basahan ho yung ano niyo? Ay, pwede mo makita yung mga basahan niyo?
Pero po, ano lang po namin ngayon po yan. Hindi pa lang po kami halos nakakagawa po.
Hmm.
Gupit pa lang po. Sama-sama po kami ngayon po eh.
Magkano po ang kuha sa inyo nito?
16 po.
16, pare-parehas talaga, no?
Ah, 6! Huwag na ikaw, anak. Mamaya na lang pag wala ng tao.
Oo.
Lubay mo yan. Makalat na ang bahay natin eh. Yan po, mga tela po yung mga ano po na.
Ibig, ang dami niyong stock eh, no?
Opo, mga 130 kilo po yan.
Mm. Yung 130 kilo, gaano po niyo katagal na nagagawa?
Hindi pa po namin po na-try. Pero po yung 45 kilo po, halos isang buwan lang po. Wala pang buwan.
Isang buwan, 45 kilos. Yun po yung nagawa niyong 500 pieces.
Opo. Hindi po. Bukod na po yun, nakagawa na po kami ng ano po.
Ay, iba po yun. Ah, okay.
Nakaano po yun, 270 po.
Mm. Okay, yun lang. Yung pinunta namin dito, yung concern ko yung bata. Nalungkot ako, nasa school siya, nakadukdok, pagod na pagod, matamlay, parang ganun, antok na antok.
Hmm. Lagi naman po siya, hindi maga naman po siya natulog kanina po. Eh, kagabi po. Kasi sabi ko, matulog ka ng maaga kasi ako may pasok bukas.
Mm. Mm. Nagagabayan niyo siya mag-pray?
Pag ano po, minsan po, pag ano po.
Hindi na. Mm. Kung ano, mas maganda yung nasasabay kayo, sabay kayo yung kahit yung ano lang, yung pagtulog, paggising, o kaya bago matulog, yung sabay mag-pray.
Mm. Opo. Magka ano, pag minsan po kasi pagka po ano, doon po kasi sa may kabila po, dito po ako minsan eh.
Saan pong kabila?
Dito lang po, sa higaan po na to. Sa may papag po na yun.
Ah, saan?
Diyan po, dito po.
Ah, nakaiwalay siya.
Diyan po siya. Opo, dito. Hindi po, kasi po magkababag po sila nung anak ko po eh.
Ah, dito pala si Clarence, diyan.
Opo.
Tapos dito po kayo.
Opo.
Mm. Oh, dito pala si Clarence natulog.
Pagka bago siya. Opo, malaki po yung ano po na yun.
Oh, bakit may itak siya dito? Nag-iitak na pala siya?
Hindi po sa asawa ko po yan, nagpadala po ng luha.
Gaano kadalim yung mga itak pala dito? Pwede pong tignan.
Hindi po.
Makakasugat kaya sa balat ko to?
Ay, opo, pangkahoy po yan eh.
Ah, okay. Joke lang po.
<laughs>
Clarence, uwi na kami.
Punta sa kabila. Doon.
Ah.
Tulad po yung pagka po, ano po siya.
Clarence!
Lagi po siya rin. Kapag po mahinaan po yun niya po, hindi po siya na ano.
Clarence! <laughs> Clarence!
Clarence!
Doon sa kabila. Doon sa kinabiyanan mo yata to.
Lika!
Ayun na.
Kailangan po hindi po siya pwedeng, Clarence, ganun. Kailangan po, malakas po yan.
Hindi siya pwede lambingin.
Opo. Pag po sila ng pabebe na <laughs> po siya.
Pabebe, ayaw niya yung pabebe.
Opo. Tsaka hindi po ako marunong masyado maglambing po eh.
Bakit?
Hindi po. Hindi ko po alam. Basta po, hindi po ako ano yung malambing po sa ano po.
Ah, okay na kami.
Bakit? Kahit basta tatawag ah.
Dito ka na, papaalam na kami.
Ano
Ba't di ko kayo naglalambing?
Hindi po. <laughs> Wala po.
Sa asawa niyo, hindi niyo nilalambing?
Te, pero karayom.
Madalang po. Hindi naman po <laughs> kasi po na ano po. Hindi po yung asamang ano po ba yung para po sa bata na ano po.
Hmm.
Asan te yung karayom?
Ah, yung...
Yung kunyari po lagi pong haharutin po na ano.
Ah, bakit?
Hindi po. Hindi ko po alam eh.
Hmm.
Kahit po dati po na ano. Na inaano ko lang po siya, naglalaro naman po kami pero madalang po. Mas focus po talaga po sa trabaho.
Hmm. Sa hanap buhay, sabagay ano. Kasi isip mo yung kakainin niyo, ganyan.
Opo.
Hmm.
Sabi ko nga po, di baling wala po kaming ulam basta po may bigas po kami.
Hmm.
Sabi ko nga po eh, <laughs> katulad po ngayon na wala na po kaming bigas po, tas pagkain pa po ng baboy, kaya parang problema rin po kami.
Ah, may baboy kayo.
Opo.
Ang galing. Ilan yung ano mo?
Isa lang po.
Hinahin.
Opo, inahinin po.
Ilang nanganak na siya?
Hindi pa po.
Ah, nagpapaano pa lang.
Opo.
Mahal mo ba si ate? Okay. Kung mahal mo daw yung isang tao, pagka may inuutos siya o merong siyang pinapagawa na makakabuti sa'yo, susunod ka daw. Mm. Alam mo ba na hindi maganda yung hindi pagsunod? Kuya? Okay. Susunod ka sa ate mo. Tingnan mo, pagka hindi ka susunod kay ate mo, sa mga ate mo, kuya mo, mapapasama ka. Ate, sa ngayon kasi, mahabang ano yan, eh, mahabang proseso para maayos.
Mm.
Huwag niyong sukuan, ha?
Hindi naman po yung susukuan po na ano po, ililipat lang po namin na ano po.
Mm. Ibig ko sabihin, huwag tayong magsawang pangaralan siya para maano yung mga mali.
Opo. Yun po kasi mas may ano na po yun sa akin kasi po panganay po yung panganay namin eh.
Mm, tama. Pero ikinasama ba ng loob mo yung lilipat ka?
Opo, kinasama niya po ng loob yun. Kinasama niya po ng loob. Kasi ayaw niya po talaga doon. Mula po nun, lalo po siyang tumigas po yung ulo niya.
Mm. Ayun.
Hindi mo kinasama ng loob. Sabi mo nga ayaw mo doon, di ba? Ah?
Mas gusto mo dito? Kasi nga, hindi ka nga sumusunod kay ate mo, kaya dadaling ka doon.
Sabi ko nga po sa kanya nung ano, sabi ko po sa kanya nung ano, sabi ko, sumunod ka ako sa akin ng maayos. Kada kakuutos ko sa'yo, susundin mo, anuin mo. Basta ako, hindi ka ako tililipat ako pag nagbago yun.
Mm.
Ano, hindi po nagbago, lalo po siya lumala eh. Ah!
Mm.
Talaga naman ay.
Okay, sige.
Masisira yan mo.
Mangako ka sa ate mo. Kung mangangako po siya, hindi niyo na ano,
Hindi po, nakaano na po kasi talaga sa ano kuya eh.
nakaset na.
Opo.
Matapos lang po yung ano.
Opo.
Ano lang, kailangan niya ng
Mm.
ano, kailangan talaga magabayan siya na maayos.
Kaya nga po sabi ko doon ko na lang po sa kapatid po namin para po ano siya.
Paano, alis na kami?
Thank you po kuya.
Welcome. Wala kang masasabihin?
Salamat ka sa kanila, doon sa bigas, sa ano, sabi mo, salamat.
Mm.
Salamat po.
Baka may gusto kang sabihin.
Naku, maayos naman.
Wala. Mm. Ako nalulungkot ako pagka ganyan yung mga bata. Ibig sabihin, pwedeng gusto ko maagapan siya.
Hmm.
Parang agapan niyo. Wala kang sasabihin?
Hindi ka ba na mag-thank you?
Mm.
Yan, ganyan po siya ngayon. Pero po, maya-maya po, iba na po, ano naman yan.
Paano po?
Sige po, salamat.
Ano lang po, hinihingi ko lang po yung ano, magabayan po yung bata. Maayos natin yung mga mali.
Kaya nga sabi ko po sa kanya, pagka ano po, baka pag doon po siya, maano, gabay na po siya.
Mm.
Doon man po.
Susunod ka sa mga kapatid mo. Ha? Okay? Mm. Ikabubuti mo yun.